Rainbow pink.
Ubus ko lang.
Ayun ng duck.
Dapat pupesto kami dito. Kung meron.
Ay, rabbit.
Ayun, rabbit.
Oh, rabbit.
Ayan ang gusto mo. Rabbit. Di ba yan ang gusto mo? Yan, kasi nagpapabili, nagpapabili siya ng ganyan.
Hala, ini food color yung uh, duck.
Easy.
Ay, duck. Ito pala yung duck. Ito yung chicks. Ito rabbit, oh.
Baby.
Ayun rabbit.
Oh, yan na rabbit. Hello.
Ito yung baby rabbit.
Dalawa ang gusto. Ha? Bakit?
Maliit lang.
Halaman lang naman ang kinakain niya. Mga dahon-dahon. Dahon ng saging lang ang pagkain niya.
Tatanong muna ako. Bye-bye. Dili muna ako. Mamaya tayo magkita ng hapon.
Tingin ikaw, tingin.
Ito pa, oh, rabbit.
Sasayaw ba kayo mamaya? Ako hindi na sumali. Hindi na yung mamaya yung event mamaya gabi.
Ito da, ito daga, ra, rat.
Anong gusto mo? Anong gusto mo, be? Rabbit.
Ayaw nipit ng rat.
Rabbit din yan.
Ha? Rabbit?
Rabbit. Ay, may patay na.
Rabbit? Ito?
Mamaya ay may
Yan, kunin mo. Papakain ko.
<laughs> Anong gusto mo, be? <laughs> Nalilito siya eh. Hindi niya alam kung wala eh.
Ang alam ko may event
Takot ka yata.
Halika dito.
Mahilig yan, manood, nanonood lang.
Wait, ano kaya tinitignan mo? Ano tinitignan mo?
Nandun nandun kami.
Ayan, siw-siw.
Bye-bye.
Sisiw lang.
Hindi po.
Bibili sisiw.
Ala, ang pisngi naman nila.
Wait lang po, bili lang po kami sisiw. Ah, sisiw. What color?
Pink!
What color?
Pink! Pink!
Pink daw, pink. Pink?